Hello. Good morning po sa inyo. Welcome sa aking channel, Albularyo ng Angeles. So, ngayon, pasensya na kay ngayon lang ako nakapag-upload ng video. So, hindi po ako magbabahagi ng orasyon ngayon, kundi may ipapakita po ako na aking palilimusan kung inyo pong magustuhan. So, intro muna po tayo. So, yun, welcome back sa aking channel, Albularyo ng Angeles. Naway abutan kayo ng aking video na nasa mabuting kalagayan, ligtas sa ano pa mang kapahamakan at karamdaman. Shoutout po sa lahat ng solid followers ko, subscriber. And nasisira yung aking ano. <laughs> At sa lahat po ng mga umorder sa akin ng mga medalyon ng mga engraved design, ito po ang inyong mga resibo. Okay. Yan, salamat po. So, wala. Salamat po na umorder kayo at nagtiwala sa akin ng mga medalyon ko na ina-upload ko sa aking video. So, papangalanan ko. Madilim yung aking ano, salamin. Hirap basahin. Nag-iba na yung sukat ng aking salamin. Oh, hindi ko mabasa talaga, ang liit. So, ito po sila, yung mga, ito, sana yung bibili ako yung salamin na ano, na malinaw. So, yan, yan po ang mga umorder ng mga medalyon sa akin, yan. Ito po ang inyong resibo. At kung sino man po kayo na umorder nito, alam niyo po kung sino po kayo, na-send ko na yung mga resibo nyo sa inyong mga FB account. Salamat po sa pagtitiwala sa akin. Oh, malaking bagay po yan. Kahit kumbaga, komisyon lang kasi ako dito eh. Siyempre, pag marami, maraming komisyon. Medyo kikita.
Kahit tag 100 lang isang piraso nito, eh, ilan po ito? Di, mahigit 13 po ito. Bali, nagkaroon po ako ng 1,3. Salamat po. <clears throat> So, may ipapakita po pala ako. Ay, teka. Yung aking mga medalyon sa mga makakapanood nito at magustuhan nila tulad ng aking Corona Clavo. Ito, madalas nila pong orderin. May kompletong dasal po ito. Yan po, Corona. Lagi kong pinapakita yan. Yan ang gamit ko, Corona Clavo. Maganda sa gamutan, protection, sa mga disgrasya at kapahamakan at magagamit mo sa pangkabuhayan. <clears throat> Ito po kasi ay corona ng klabo ng Panginoong Jesus. <clears throat> So yon, sa mga order pa, ito po ang lahat ng ito na aking pinalimusan ay 1.5. Free shipping po yon. May dalawang free na bato omo. So, lahat po yan ay magaganda, mga engraved design po yan. Yan. Ganda po yan. 8 AD medallion, pampabalik ng kulam, may kumpletong dasal protection at sa mga baril. Lahat ng klase ng pumuputok. Basta dasalan lang ito ng araw-araw. At pagka nakasihan ka ng medalyong ito, yun nga ay nasa bit ko, kahit baril ay hindi kayo puputukan. So, yan. 1.5 yan lahat ng klase. Atardar Medallion Engraved Design. Malinaw po yan kahit na maliit ang letra ay mababasa mo po. May dasal yan sa umaga at ito naman sa gabi. Spiritum Maxim. Yan. Napakaganda po yan. Ingo Medallion. Dinadasalan lang to ng isang ama namin, Aba, Ginoo, Luwalhati, sumasampalataya at yung maikling orasyon nito, Ingo Medallion. Sa araw-araw na pakain yan. At ito naman po ay magagamit sa negosyo at protection din. Mamahalin ka lahat ng tao na iyong makakaharap. Yan, may puso at pangalan ng Infinito de Dios at ito ay mga pangalan. Sa Tour Square. Yan po. Ito, sa magkagusto nito ay Star of David Medallion. Ganon din po ito. May dasal din to na napakaiksi. Sa iyong lahat ng mabuting hangarin ay magtatagumpay ka sapagkat taglay mo ang Star of David. <clears throat> Yan.
Ito lagi kong nakikita sa mga ating mga kapwa albularyo o antingero. Ito po ay Alpha Omega. May kompletong dasal po yan. Ang iba ay gumagamit nito pero wala pong dasal. Sa umaga po ito dinadasal. Ito naman Siete Archangeles Seal ay sa gabi. May kompleto din dasal yan. At may free bato omo lahat ng klase na inyong orderin. Siete Virtudes, Siete Llaves. Malinaw po yan. Kaya ito ay gawa ni Bro Poblete. Yan. Ito ay ang sa umaga ng ito, Siete Virtudes. Sa lahat ng ano yan, sa umaga nyo dinadasal. At ito naman ay sa gabi. At mapalad kayo sapagkat meron akong PDF nito na aklat. Pwede nyo pong ipaprint yon at ipagawa nyo pong aklat. Yun po, magandang may maka-order nito sapagkat may PDF ako na free nito, na aklat nito. At may free bato omo po yon, free shipping na po. Yan, screenshot nyo kung inyo pong magustuhan. Madilim. Yan. Yan. Malilinaw po ang letra niya. Kahit na may ano, maliliit. Formula ng medalyon, sunog ang lahat ng mga elemento. Yan. Ito. Ito magaling din sa gamutan, pamako sa ano, pamako sa mga elemento. Yan, apat na krus na ay pako ng Panginoon. Yan. So yun mga kapatid. Lahat ng yon ay free shipping. 1.5 sa free shipping, may kompletong dasal at may free bato omo na freebies hanggang June 1. Okay? At ngayon naman may offer po ako sa inyo kung inyo pong magugustuhan din. Gusto kong palimusan to sa inyo. Ito po ay mula sa aklat ay kay Bro Anthony Ace Latigo Valderrama. Kung inyo pong magugustuhan ang aklat na ito. Yan. Ang isa ay mahiwagang aklat ng 3M at 9 Llaves. Yan po. Sa kanya po ito galing, kay Bro Ace Latigo Valderrama. At ganoon din itong isa, <clears throat> aklat ng manggagamot, Rapa Medica. Yan. So, sa magkakagusto nito, may free po na medalyon. Cross ng bituin. Yan.
So sa magkaka-interest at isang bato omo, paunahan na lang po sa halagang 220.
2,200.
Yan. Alam niyo naman kung magkano ito. Ang aklat na to. So para sa inyo, 2,220, 220, 2,200 pala. Ayan. So yung may medalyon ka na, may omo ka pa na original, at may aklat ka pa na pag-aaralan. So PM nyo lang po sa aking FB account. Yan, Ricky Panganod Florante. Unang-una nyo pong gagawin, i-follow nyo ako at paunahan na lang po kayo na sino mang makakapanood nito. <clears throat> Ito, maganda ito. Panggamutan ng mga orasyon yan. Panggamutan po na ang nilalaman nito. Ito naman ay mga panggamutan at protection din po ang isa. Ang isang ito. Ay, baliktad yan. Baliktad. Ito. So, ayun. At humingi rin po ako ng tulong sa inyo na tulungan niyo po ako sa aking FB account na makuha ko yung 60K na minute views sa aking FB. Pakishare na lang ang aking mga reels kung gusto niyo pong mapanood ang mga ganitong video, mga funny videos, gumagawa po ako niyan para medyo ma-relax po kayo.
Mahalagang paalala, ang asawa ng iba ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin pangkamot sa anumang uri ng kate.
Yan, yan. So, no? Ganda. I-follow niyo po ako bilang tulong niyo na rin po sa akin upang makuha ko yung goal ni Meta na 60K minute views. Humingi akong tulong sa inyo. At pakishare na rin sa inyong mga friend para naman makatulong sa akin. So, <clears throat> maraming maraming pong salamat sa inyong tulong. Ngayon pa lang, pinapasalamatan ko po kayo. Ito, i-follow niyo po ako dito sa gustong mag-umorder ng mga medalyon. So, God bless. Maraming maraming pong salamat.